Please support to my supportive members, The AZ Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie TV, Go Flores Mix Channel, Mami Shine Main,
Corazon Jimeno, Tunix TV, Brainworks 148,
and MRSK 4860. And to my super chatter, Alicia Bataray. Please support. Thank you.
Yan guys, may sunog sa ano guys, dika. Ay, nanay, ang bumbero. Nas Block 14 lagi sa likod.
Di, wala, tabok. Tabok na ba? Tabok. Tabok.
Halala kakuyaw ana padung na dire. Block ano? My God, my God, my God, my God, my God.
Lahir ayo bumbero, mao pag-abot.
Ganina ra din na ya.
Oh, taon na.
Ayan guys, sunog sa Dika. Oh my God. Sunog sa Dika, guys.
Wala kay kuhanan sa inyo balay? Wala, nag-call me. Nabilin sa sulod. Check dito kay gago nabilin sa sulod. Asa man ron?
Buti na lang ano yung bahay na yan guys, ah. May firewall. Hindi nakapasok. Nasa labas yan sa Dika guys. Sa labas sa Dika. Pero malapit lang. Ayun, Dika na yan. Dika na yan. Papasok na din yan sa Dika guys. Malapit lang yan sa amin dito. Kanina pa yan, mga 5. Mga 5 pa yan guys. Mga 5 p.m. pa yan. At ngayon ay 6:30 na. 6:30 na. Meron pa ding ano.
May bumbero kini sa inyo kasi
<laughs> Ayan guys.
Gawas midagan.
Te.
Ikaw na to niya siyang ato.
Asa dapit ang kuan day kani dire luyo ani?
Dito ra,
Nilauli na si tatay.
Dito dapit sa gate?
Nakay wa man ko makalo.
Ah, I-off naman ako.
Nakalo.
Nana dapit sa gate? Dapit na sa gate?
Ang lagi sa San Pio magkuno.
Sa San Pio, wala nila butane daw na. Butane.
Asa man nag-start na sa Block 14? O sa Luyo?
Sa Luyo, sa San Pio.
Asa man San Pio nga tuwa man dito?
Di na San Pio man na.
San Pio na din ni dire?
Kadang dai chapel.
Kani nga balay.
San Pio na din likod ni dire?
Para mabasa ang luyo ba? Kay lana ko. Okay, amo na yung yun na. Masilita niya daan ba?
Kay di kay naa naman ang kayo sa ilay, ang gikan dito dagan na
Oh my gosh, my goodness.
Di ko kakuan.
Ay guys. Ay nako. Ay, nandito sa amin. Ayan, ang dami pang ano, oh, usok. Ito block namin guys. Ito na block. Ayan, ayan. Lapit lang talaga sa amin. Lagi, aso. Aso kayo. <laughs> Naku guys, nag-off na kami ng plangka. Ayan, kanila ni Ma'am Dogs. Ay, naku guys. Ayun, yung mga naghubo makakuboy. Ayun, mga gamit ko guys. Ha? Wala na yan. Aso-aso. <laughs> Gusto ka pa video kaya? <laughs> Pa-video kaya? <laughs> Sabi ng kapitbahay ko, nag-video-video daw ako guys. Ayan. Ayan o, inano ko guys. Ayan na yung nakuha namin ni Jacob. Oh.
Ako rin nagbuhat sa sapatos.
Gubo-gubo man ka. <coughs> Dali ko, Jake.
Basin
<coughs> Aso pa kayo. Aso pa jud kayo dito. Grabe pa aso.
Diri ni naguna sa kadang diri ba sa tapad bitaw sa gawa.
<coughs> Ay nako, inuubo pa ako guys. Ah, balik, balik, balik. <laughs> Balik na, balik. <laughs> Ayun. Ayan, nanguli na.
Okay na kalayo na to.
Wa naman, wa naman nagsiga kana aso pa gyud. Aso pa.
Yawe?
Ayun mga gamit guys oh. Pati ano rice cooker ayan nilabas. Ayan, grabe.
Kasi inugkuhan ang yawi, katong green.
Ah, dito pa yung ibang gamit namin guys oh. Ayan, nilabas ko yung mga damit namin. Ayan, nandyan sa galabas.
Bago lang dumating si Paul. My goodness.
Fire diwi ma.
Bago lang, oh, bago lang dumating si Paul.
Fire diwi.
Ay, yun na yung pangakuton niyo, day. Ayan, oh, ginawa ko yung mga bedsheet namin, guys. Yan ang sinudlan ko ng mga damit namin. <laughs> Ay, naku, nakakaba. Pangalawang beses na to. Yung unang beses yung nagtatrabaho pa ako sa MIPSA, my God. Ay, grabe din. Galing pa ako sa work. I mean, nasa gilid lang ng Lear Corporation yung ano ko. Nasa gilid lang ng company ko yung boarding house ko. Kaya yun. Yung boarding house na yun ay ano, malapit na din. Isang ano na lang, isang block na lang din yung nasusunog na yung ano namin. Buti na lang naagapan lang din, guys. Pangalawang beses ko na to. Halos hindi na ako makaano. Asa si Juan? Panguan na ng masinina ka. Si Jacob. Pag sinina ko, Jacob. Pag sinina ba, kuha rin mga sinina are. Panguan na itong mga sinina ka. Kuha na to ba? Kuha na. Kuha na, biyot. Ayan. Kiki at panguan na itong mga sinina, dong. Yan, nasa tapat lang yan, oh. Yan, nasa likod dyan. Ganito ang ano, laki ng usok dyan. Ayan, si Lala.
Ma, dito siya ma.
Oh.
Behave.
Behave lang si Lala.
Na ay fire da ma.
Si Lala lang nailabas namin. Si Maya kasi, ayun, nasa loob pa.
Na fire da ma.
Lala.
Lala. Na.
Nana? Nana, Bumbiro.
Na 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 na.
Lala.
Picture that's fire ma.
Picture mo Lala ka.
Oh.
Lala. Kasi hi ni Lala.
Ay la.
Yan.
Ya.
Yan, may usok na guys. Diyan, yan sa amin.
Ma.
Dito na block yan ang amin.
Na. Awa ma, awa.
Yung nasa likod, yan. Ha?
Ang hawag na na. Mami. Awa. Oh.
Ay, naku. Sexy ba ni mo ay?
Insect.
Ay, naku guys.
I know.
Ang ingay ni Maya. Ang ingay ni Maya.
Bangkang.
Si Lala lang nailabas. Si Lala, Lala. Ayan, grabe pang usok doon guys.
Sugar.
Grabe pang usok dyan sa labas namin.
Sugar.
Diyan. Diyan yan sa amin.
Sugar.
Diyan.
Sugar.
Oh.
Buti na lang kasi ano, mga hindi light materials yung mga bahay. Kung light materials ang bahay, ay anak ko. Na si Bubbles Rebe?
Oh.
Pati yan si Bubbles guys, oh, guys, oh. Yan, sinilip namin dyan si Bubbles. Dire, dire, dire.
Na fire, na fire. Ma.
Ayan, sa back. Diyan, kanina, ang laki ng usok dyan kanina guys. Oh, ang laki ng usok talaga. Makita na yung apoy. Diyan, nasa likuran namin yan. Ano ko? Yan. Paano ko? Ha?
Wala in the day. Ah.
Tuwa dito, giatbangan. Drink na, drink. Drink!
Jacob, anong gakiat-kiat man to eh?
Nasa di siya? Tawag to pareha ko na diri sa mga bata.
Asa man T T T. Bubbles, mami.
Ano pa guys? Grabe pa ang usok. Grabe pa talaga ang usok.
Nino?
Hindi pa nawala yung usok. Pero may mga ano na. May mga firemen na. Pero hindi na yan na ano dito sa aming block. Hindi na yan pupunta. Lala!
Baba.
Marami pa, grabe pang usok guys. Grabe pang usok doon. Buti na lang hindi light materials dito. Kasi kung light materials ay ano na. Kanina pa to. Kasi hangin din, mahangin. Ayun ako. Ayan guys. Ayan.
Oh, so is di ka di Chili San Pio di ay, andika di ay.
Sa dika di ay. Napasangin lang ng dika. Ay, ang San Pio. Ayan. Ibabalik na yung mga gamit <laughs> guys. Ibabalik na yung mga gamit nila ni Ate. Ate Arlene. Yung sa amin din. Ibabalik na din namin to. Nilabas nila yung mga gamit nila ni ate. Yung kapitbahay namin kasi marami sila. Yung sa akin, yung nilabas ko lang yung mga damit lang namin. <laughs> Mga damit lang talaga. Yan sa kanila oh. Yung mga ano nila, nilabas talaga. Kasi marami sila. Kaya ayun. Ayun, maraming ano dito sa sasakyan guys. Park.
Ew, ew. Dapin ko dako da kay nang bumbero oh. Dapin ba? Dako da kay na. Dako da kay nga fire truck oh. Ayan, fire station. 911 sa din ang laki doon no.
Ugo ni, open ako bunso.
Wala di ka agi, dako na nila. Dapin, dapin.
Wala ko sa ni among panghangyo ta nga kining inyong mga sakyanan ba sila tayo double park ba bako na alarma. Paglisod agi ang
Wa man na double park.